Bossing, matagal pa ba? Pakikatok na lang. Walang dalawang 500, pagawa na naman ng paraan. Boss, may kilala kayong Vincent? Vincent! Ano ba apelyido na ito?
Sumasagot? Hindi.
Nagre-ring lang pero hindi sumasagot eh.
Ah, baka tulog.
Ay, eto na. Hello? Hello sir, good morning. Okay po, nandito lang ako sa labas sir. Antayin ko na lang po kayo. Sumagot na, bossing. Dito ba yun sir?
Oo. Ah, Antipolo?
Ah, oo.
Magkano rin? Pupunta doon?
200 plus sir.
Ah, 200 plus.
Oo. Joyride. Ang malakas ang karga yung mga dala niya sir ah. <laughs> Pauwi na kayo sir?
Hmm?
Pauwi kayo nito? Dito sa ano, Maris. Ay, metro pala to. Layo ng biyahe natin sir. No? Don Ramon. Doon din pala tayo lalabas. Start na tayo sir. Okay na kayo sir. Bossing. Okay. Sir, thank you. Sir, sabihin niyo lang sir pag nabibilisan kayo sir. Para bilisan pa natin lalo. Bossing, thank you so much. Bossing, wait lang. Baba tayo sa kaliwa. Okay. Okay. 227, sir. Sir, wallet niyo na nahulog. Lamputin ko lang. Oh my God.
Sa mata. Bossing, matagal pa ba? Pakikatok na lang.
Magkano? Ayun, sige, dagdag mo.
Oh. 227, bossing. Wala pa tayong barya dyan. Kahit 500 sana, boss, kung meron.
Dalawang piraso tayo. Lang, siya.
227, bossing. Wala bang barya, bossing? Baka may tindahan dyan, pwede pagpapalitan. Doon, bossing, oh, may tindahan ata, oh, para mapapalitan na.
Yan, ay, ano. Ano? Ano?
Aray ko!
Ay, bossing. Sir, may papalit kayo? Dalawang 500?
Ay, sus, wala.
Kahit dalawang 500?
Wala.
Salamat, bossing. Bossing, wala. Walang dalawang 500. Pagawa na naman ng paraan.
Hindi, hindi. Ano ba yun? Mukha na pa-change sa labas.
Ha?
Pa-change tayo sa labas.
Okay.
7 na.
Thank you, bossing.
Aray ko!